Kapag manalo ako sa eleksyon, mangungurakot ako ng pera ng bayan. Magnanakaw ako. Pero at least, honest ako.
Pag akong nanalo sa darating na eleksyon, hindi ko tutuparin ang mga pangako kong ibababa ang mga bilihin at itataas ang sweldo. Dahil nambobola lang ako para manalo. Pero, at least honest ako.
Kapag ako nanalo sa darating na eleksyon, gagamitin ko ang pondo ng gobyerno para makapag-travel at mag-shopping sa ibang bansa dahil makapal ang mukha ko. Pero, at least, honest ako.
Kapag nanalo ako sa darating na eleksyon, gagamitin ko ang posisyon ko para mambabae. Dahil babaero ako. Pero, at least, honest ako.
Kapag nanalo ako sa darating na eleksyon, bibigyan ko ng pwesto sa gobyerno ang lahat ng mga kamag-anak at kaibigan ko. Dahil korap ako. Pero, at least, honest ako.